Bye-bye. Bye-bye, Bibi. Bye-bye, Papa. Busy ah. Yun, good afternoon pala. Magandang hapon pala. Ayun, magandang hapon po pala mga kabs, no. Dumating na yung ano natin, dumating na yung in-order natin na ano, na ICC microphone, mic o microphone sa camera natin na 06 A60. Kinuha ko sa LBC no kanina mga kabs. Ngayon, try natin ngayon bumiyahe. Yun, at na-try natin no mga kabs, eh, ano naman to eh, naka noise reduction naman to. Ito yung hinihintay natin no mga kabs, bakit ako hindi nakapag motovlog na ilang araw. Dahil hinintay ko tong ano, ICC mic. In-order ko siya sa 06 sa ano ba to? Hindi pala, in-order ko siya sa ALX Action Cam sa Cabuyao, Laguna. Microphone para po siya sa camera ko na 06 A60. Ayun no mga kabs, tapos so nga kanina ko pa lang siya nakuha. Ngayon eh tinisting natin. Tapos i-try ko rin no mga kabs yung ano, kasi ano to eh, naka-convert na siya sa pang intercom. Intercom yung sa ilalim nilalagay sa helmet. Ngayon wala pa naman tayong intercom, kaya ang ginawa ko muna, kasi medyo may kamahalan yung intercom na yon. Ngayon ang ginawa ko muna, nag-ano muna ako, i-try ko siya sa tawag nito, sa headset ng cellphone, para pag tumawag yung customer eh ma-record yung usapan namin pag tumatawag ako. Ano yung mga kaps, no? May dalawang outlet kasi ito mga kaps na ganyan. Yan, dalawang outlet yung nakaganyan dun sa mic. Kasi kinakabit yun. Shout out sa'yo. Ano meron? Ha? Di.
Meron, di ko lang nakuha.
Meron? Ayun, magkano? Kukuha pang bigas. <laughs> Ano, mayroon kay Dudong? Meron. Oh, pang sniper. Version to. Dito pwede sa kanya eh. Ay, ano, ipakita ko pa rin ng mga kaobs yung ano na yon, yung i-ano ko pa rin siya, ipakita ko pa rin siya dun sa ano, iba-vlog ko pa rin siya, tatanggalin ko na lang. Nawala talaga sa isip ko, ang gulo kasi ng bunso kong anak nung kanina mga kabs, hindi ko lang nakuhanan ng camera. Bali, dun sa headset ko sa cellphone, kinunik ko yung dalawang wire na nakakunik para may record yung usapan namin ng pasahero. Wala pag tinawagan ko siya sa cellphone. Dandahan lang tayo ng mga kabs kasi putik. Umulan kasi kaya yung putik na naman. Babiyahe nga lang tayo ng mga kaus, pabigas-bigas. <laughs> Alright. Kaya dandahan lang tayo. Kakahugas ko pa naman ito kay ng umaga. Eh, mamaya pag napasukan tayo ng booking ng mga kaobs, eh, tawagan natin yung pasahero, try natin. Tawagan kung ma-record dito sa ano, sa camera. Dito sa OC ko na A60 na pang motovlog na camera. Para subukan din natin kaagad no mga kaobs, i-edit natin to bukas. Pag may time ako dun sa trabaho ko, 1 hour break, i-edit ko na para pag uwi ko sa bahay, i-upload ko. Ayun no mga kaobs, update na lang ako pag nakakuha ako ng booking. Baka dito na ako sa Ampid mag-aabang ng booking no mga kaobs, mga kaangkas natin. Magandang magandang hapon. Shout out kay ano, kay Ma'am Madam Rosel. Shout out din kay ano, kay Madam Linma. Shout out din kay Tol Killer. Shout out. Siyempre shout out din kay ano, kay Tol Eljon. Shout out din kay Boss GPC. Ayan. Siyempre shout out din kay ano, kay Tol Joel. Shout out. Mga kaibigan natin yan sa YT no mga kaobs. Shout out din kay ano, kay Parang Weirdo. Shout out. At siyempre shout out din kay ano, sa kumpare natin si Parang Rudolph. Isa rin siyang MC Taxi. Joyride naman yung pangalan ng ano niya, yung MC Taxi platform no. Malamang bumiyahe yun ngayon. Sana di rin umulan ng mga kaos parates. Kahit makapag-motovlog man lang tayo at ilang pasahero man lang, para matesting lang natin yung binili nating Microphone, ICC mic. Ayun. Kasi yung mic ko dati na ginagamit ko naputol. Sa minsan kasi pag nakasabit, lalo pag nilagay ko yung camera dito ng mga kaps, nakakalimutan ko. Kaya nahihila. Eh alam mo naman eh bumabata tayo kaya makakalimutin na. <laughs> Alright. Bre. Sige, sige. Yun, nakita ko rin yung ano mga kaps, isa sa mga idol ko si Arlott. Eh, namimiss ko na rin to, kaso kahit malapit lang to sa amin, hindi ko na pupuntahan. May bigayan nung ano ha, di nyo alam? Nung form. PM sana kita kaso nahiya ako eh. Pero nakadali ako ng form dito sa barangay. Yan ang mga kaps, isa yun sa mga idol natin dito sa Timbakal. Yun ang ano, yun yung tawag nito. Una naming presidente dito sa Timbakal sa Angkas, yung kanina ng mga <laughs> kaps. Yun, naka-open na rin yung camera kanina. Kaso papunta na siya ng barangay. Kaya yun, yun ang una-una naming presidente. Eh ngayon kasi di na bumabiyahe sa Angkas, eh nakapokus na lang sa barangay. Kaya yun. Sana makakuha tayo ng booking dito sa Petron. Dito na tayo mag-abang, Petron Ampid. Putik, malulubat na naman yung ano natin. Pangit talaga yung nabili kong ano, battery. Tingnan mo, di ko pa ito nagagamit mga kaps, nalulubat na oh. Nakakayamot. Teka, yung link na yun, pinapkero, pero pag ano, pero pag di umobra yung link, tunog-tunog na lang kayo dyan sa barangay. Ampid Uno. Pag alam nyo, oh, doon kami, may ano pa yun, may second batch.
Alam ko nung hindi pa nagliga Second.
Ito nga nakakatuwa. Yung kasamahan ko dito sa grupo sa Timbakal, sa Angkas, siya tumimbre sa akin nung linggo, nasa market-market ako. Sabi niya, boss, baka pwede mo namang ano, baba ka. Sabi ko, nasa market-market ako eh. Sabi niya, o basta, kahit ano ID, basta lisensya, pwede.
Kaso kailangan residente yata eh, no? Pwede ba? Lisensya ko kasi Montalban eh. ID kaya ng Move It.
Yan, pwede.
Address ko dito sa ano.
Sa
Dapat nagpalipat ka na dito ng address. Kasi 2K yun.
Pwede kaya yun?
But try lang, wala namang masama eh. Di bumaba ako puntang market-market tong linggo. Ang pagdating ko ron, ang nandun lang, Grab, Panda, saka Move It. Wala pa mga angkas, wala pa yung kagrupo ko. Tapos tinanong ni Jared kung para saan, para naman daw sa lahat. Kaso nga lang, ano eh, kumbaga, parang ano lang din eh. Ano ba tawag nito? Lihiman ba?
Oo.
<coughs> Buti nga nakukuha pa ako ng isang form. <clears throat> Kaso nga lang, magantay ng ano, ng tawag kung kailan makukuha. Ngayon, kung di obra yung link na binigay ko, pumilap ka ron?
Saan? Hindi, oo.
Doon sa link na binigay.
Ay, hindi pa.
Oo. Pag di umobra yung link na binigay ko, total, madalas naman kayo nandito eh. Kundi mag-utos ka ng bata mo rito kung sinong member. Padaan, pag may nakita kayong motor na marami dun sa may court, yun na yun.
Saan court? Saan court?
Dito sa may Ampid Uno.
Apiduno?
Oo.
Okay.
Utos ka lang. Susunod naman sa yun eh. Officer ka naman eh. Para naman din sa kanila yun eh. Tawagan ko muna kasi nandito lang sa Padre Pio eh.
Ah, sa Padre Pio lang?
Oo, dyan oh.
Ano ba?
Dara, ingat sa biyahe.
Ah, ingat, boss.
Ingat, ingat. Hello, ma'am. Nasa Padre Pio po kayo, ma'am. Dito lang po ako sa Petron, ma'am. Okay po. Papunta na po ako, ma'am. Okay, malapit lang yung pasahero natin ng mga kaps dito lang sa may Padre Pio. Sakto naman na, nasa Petron na lang din tayo. Petron Ampid, nag-aabang ng booking. Ang drop off nito ng mga kaps sa ano lang, sa Tuason Street, Marikina. Waiting lang natin yung pasahero natin. Pamasahe nito mga kaps, no, ano lang, 68 pesos. Tapos bawasan to ng mga 15% o 12. Pangalan po, ma'am? Okay. Ma'am, naka-vlog po ako, okay lang? Naka-vlog ako, ma'am eh. Thank you.
May shower ka po.
Ah, meron ma'am, okay na. Okay na po, ma'am.
Yun, hatid natin si ma'am, no, mga kabs, sa drop off location niya sa Marikina. Yan, hanggang ano lang siguro tayo, no, mga kabs, 10. 10 ng gabi kasi may pasok pa tayo bukas. Di pwedeng sumagad tayo kasi hirap gumising ng maaga. Okay, so alright. Yun, traffic, labasan ng estudyante ng mga kabs. Labasan ng estudyante. May school kasi dun kaya traffic. Natapat na ano, labasan ng mga estudyante. Tita lang po. Okay. Labasan pa na ng estudyante pag anong oras dun, ma'am, eh, no? First booking pa lang to, ma'am, ikaw. <laughs> Kalalabas ko lang po eh.
Bola lang yan.
Magkano ba yun? 60? Ay, thank you, ma'am. Thank you po. Yun, may first booking na tayo, no, mga kabs. Hindi na masama. Time check tayo, agoy. Marilo. 7:02 na ng gabi. May ilang oras pa tayo, no, mga kabs, mga kaangkas. Eh, kikita lang tayo ng konti kahit pa paano, eh, pwedeng pwede na. Ngayon, nandito na tayo sa Marikina, sa M. Tuazon Street, sa drop-off location ng pasahero natin. Okay. Bukas ulit tayo ng apps, kundi baybayin natin papuntang Meralco, Concepcion ng mga kabs. Pag walang pumapasok na booking dito. Okay.